Department of Foreign Affairs, pinag-aaralan na itaas ang alert level sa Iran at Israel dahil sa patuloy na sigalot ng dalawang bansa. May live report si A J Ignacio. A J.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Yes, uh, Ate Precious at uh, Kuya Kiko, uh, nais nga no ng uh, o pinag-aaralan ng Department of Foreign Affairs ang uh, pagtaas ng alert level sa Iran at Israel. Ito'y kasunod nga, Kiko at Ate Precious, ng patuloy na missile launch ng bansang Iran sa bansang Israel. Sa isang panayam, sinabi nga ni uh, D F A Undersecretary Eduardo De Vega na kanilang uh, pinag-aaralan ang kasalukuyang sitwasyon sa day-to-day basis upang malaman ang uh, posibleng pagtaas mula alert uh, level two at uh, sa restriction phase ay aakyat nila ito sa alert level three para naman sa voluntary repatriation phase. Narito, Kiko at uh, Ate Precious, ang pahayag ni D F A Undersecretary Eduardo De Vega.
Yung mga ambassador, hinihintay lang namin yung written recommendation nila na gawin natin alert level three, meaning hinihikayat na yung Pilipino uwi. Pero hindi naman mandatory kasi eh, hindi natin mauwi lahat. No? Pero kahit na wala pang nakasulat, we are acting, both embassies are acting as if they are already in alert level three. In other words, mm. pareho nag-gumagawa ng voluntary repatriation. Mm.
Yan ang tinig, uh, Kiko at Ate Precious, ni D F A Undersecretary Eduardo De Vega. Kaugnay niya na inaasahan din darating ang unang batch ng mga O F Ws na mula sa Israel ngayong uh, darating na linggong ito, kung saan inaasahan ayon pa kay De Vega ang nasa dalawampu't anim na O F Ws na unang makakauwi dito sa ating bansa. Yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Department of Foreign Affairs para sa Bagong Pilipinas. A J Ignacio, Radyo Pilipinas, RadyoPubliko.